At ayun na mga kapengyo, no? Napanood nyo naman siguro yung aking part 1 dito sa may Ukay Shoes. At ngayon, meron na naman tayong panibagong agenda. Pupunta naman tayo ngayon sa Chiang Kai Shek. Siyempre, walang iba. Kasama ko ulit si Markthel TV at mga tropa niya. At ngayon, dito na rin natin kinita si Owel Khan TV. Nakita ko na siya actually. Ayan, nakakasalubong natin siya mga pengyo. At sa ilang saglit pa, kasama na natin si Owel Khan TV. Dediretso tayo ng Chiang Kai Shek ngayon mga pengyo, no? Marami tayong agenda ngayon, marami tayong bala para sa inyo mga kapengyo. Alright, at ayan. Owel Khan TV!
Long time no see.
Long time no see. At ano, kamusta na yung sakit mo, Owel?
Siyempre. Okay na, medyo nagka-problema sa tonsil pero magaling na ulit. Pwede ulit mag-vlog.
Ay nga pala mga pengyo, no, kaya hindi nakasama si Owel Khan TV nung last Sunday. Nagkaroon kasi siya ng sakit, nagkaroon siya ng tonsil at hospital siya. Pero ngayon okay na, ayun. Kitang-kita na si Owel. Ayan.
Healthy na ulit, healthy.
At ayan, mga tropa ni Mark. Ayan.
RT.
Kasama ni Mark. Mga future vlogger natin, magba-vlog din daw eh.
Subscribe din kami sa'yo eh.
Ano. So, pupunta na kami ng Chiang Kai Shek. Eto po yung part 2 ng ating vlog mga pengyo. Diretso na tayo. Tapos na kami mag-ukay-ukay. At ayun, kita-kits na lang sa Chiang Kai Shek.
A few moments later.
Whew, medyo mahaba-haba pa lang lakaran. Dito pala ako mga ngayat talaga mga kapengyo.
Parang workout.
Oo. Para akong nag-workout pala dito. So, gagawa tayo ng mga cinematic dito mga pengyo, no?
Akit pa sa taas.
Na matagal-tagal ko rin na-miss ang gumawa ng cinematic video. So, dito ko na ipapakita sa inyo ang cinematic ko. In 3, 2, 1, montage, pasok!
At ayun na nga mga pengyo, no, nandito pa rin tayo sa Chiang Kai Shek. At kasalukuyan ko pa rin binabaybay itong mahabang daan ng Chiang Kai Shek ito mga pengyo. Sobrang haba ng nilalakad natin pero lahat yan worth it. Kasi kahit napakahaba niyan mga pengyo, lalakarin ko yan para sa inyo. This for the vlog. At para sa inyo talaga to mga pengyo, kaya ako ginagawa to. At maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo palagi sa vlog ko at sa mga ibang pengyo natin dyan. Thank you guys. At maakyat ko na rin sa wakas yung statue ni Chiang Kai Shek doon. Medyo curious kasi ako mga pengyo kung ano bang meron na nasa loob nun. Ang parang temple na to ito. Yan. Kung makikita nyo, curious ako kung ano bang nasa loob nito. So, Kaya natin to pupuntahan. Kahit na alam naman natin na matarik to. Layo na nalakad natin mga pengyo, ayan oh. Kung makikita nyo sa background ko, napakalayo na nalakad natin. Then dire-diretso pa rin tayo. Tara mga pengyo, lusubin na natin si Mr. Chiang Kai Shek. Whew! Ano brother? Ha? Napaka taas at magandang exercise to sa akin.
Gaganda ang katawan mo niyan.
Pinagpapawisan ako. Baka hindi na tayo makapag-edit dito pag uwi ah. <laughs> So wakas mga pengyo, nakaakyat na tayo. Eto na siya. Papasok tayo sa loob mga pengyo at tingnan natin kung ano bang meron dito sa loob nito. Ito ang kadalasan dinadayo dito ng mga turista sa Taiwan. Mapa-foreigner o kung sino man ang mga mapadayo dito, Vietnamese, Indonesian, Filipino. Pinupuntahan nila talaga dito si Mr. Chiang Kai Shek. At yung rebulto na yan, kumbaga sa atin eh, yan eh parang Jose Rizal. Yan talaga yung dinadayo dito. At kung makikita nyo, maraming foreigner na nagpapapicture sa likod ko at napakaraming tao na pumupunta rito para lang masaksihan yung rebulto na yan. Chiang Kai Shek, ano masasabi mo rito?
Grabe, sobrang ganda kaso nakakahingal umakyat. Tsaka sobrang ganda ng lugar kaya talagang dadayuhin to.
Oo, halos lahat ng turista rito pumupunta talaga sila. At dito sa kabilang bantayan, kasama ko si Markthel TV. Ano masasabi mo, Mark, sa experience dito sa Chiang Kai Shek?
Chiang Kai Shek, so mahaba yung hagdanan, napagod ako, nahingal.
Oo nga, sobra, no? Ito napansin ko eh, yung gagaw pansin sa akin, Mark, yung ano na to, yung guard na to, ito, ano man tawag dito? Yung nakikita nyo yan, yung parang gwardiya na yan. Totally nakatayo lang siya dyan, no? At siguro yan talaga yung trabaho niya. Hindi siya nangangawit, hindi siya kumukurap, no? Talagang, oo, siguro kasama yan sa pagsusundalo. Ano talaga.
Kagalang-galang
Kagalang-galang talaga si Mr. Chiang Kai Shek, no? At ito nga yung rebulto niya na pinupuntahan talaga dito. At ayun na mga kapengyo, no? Makikita nyo, ang daming turista na pumupunta talaga dito. At Sobrang sarap na experience dito sa may Chiang Kai Shek kasi hindi lang basta mga Pilipino, Vietnamese, Thailand, Indonesian, mga Amerikano ang pumupunta rito, napakarami. So, ito na mga pengyo, na-tour ko na kayo dito sa may Chiang Kai Shek. And sobrang ganda. So, yun lang, peace out. At ayun na nga mga kapengyo, no, pababa na kami ni Markthel TV at Owel Khan. Pababa na kami. Tapos na namin silipin ng rebulto ni Chiang Kai Shek. Tapos na rin namin siya masilipan. <laughs> Sobrang dami niyang ano doon, mga gwardiya sibil kung tawagin sa atin, no. Leche de leche na. Mga ganon. Echapuera kadida.
Mas masarap tumae kaysa kausap ka.
Mga ganon mga pengyo, no. At sobrang ganda rito. Hindi ko first time kong umakyat doon sa ayan, yan, makikita nyo. Yung kuweba na yan, first time ko umakyat dyan. Kuweba ba tawag dyan? Ano ba tawag dyan? Markthel? <laughs> Ha, Owel?
Memorial Hall ni ano.
Bahay ni Kuya sa Big Brother. <laughs> Hindi, memorial. First time ko umakyat po dyan, no, mga pengyo, no? At sobrang nag-enjoy naman ako kahit na ang tarik ng aakyatan. Kinaya natin, nakabawas-bawas tayo ng konting katabaan natin, yan, mga pengyo, no? At syempre, nabawasan yung taba natin. Pupunta tayo ng Taipei, magdadagdag ulit tayo. Kakain tayo ulit. <laughs> Ibabalik natin yung konting vitamina natin na nawala.
Diyan tayo sumasablay, Bogs eh.
<laughs> Tama ba? Palitan natin agad. Yan. Yung konting sebo na wala, palitan natin ng 100. Yan. At yun nga mga pengyo, no? Pupunta na kami dun sa Taipei Main Station at doon kakain naman tayo mga pengyo. Samahan nyo kami. Yan na, nandyan ulit si Markthel TV at Owel Khan TV. Yan. At siyempre, yung dalawang kasama namin na nauuna na ron. Yan. Nauna na sila. Madaling madali na sa pagkain. <laughs> Walang kaalam-alam yung dalawa na pinag-uusapan na namin ni Markthel TV. Mark, ano bang plano ng dalawa? Ba't sila nandun? Mukhang gutom na gutom na yung mga kasama mo, ah.
Gutom na, gutom na, gutom na. <laughs>
Mukhang kailangan na ng energy, ah, oh. Ayan, oh.
Uwi na eh.
Uwing-uwi na, eh, oh. <laughs> At ayun na nga mga pengyo, no? So kita-kits na lang doon mga pengyo in 3, 2, 1. Oh, ayan, nakabalik na ulit kami mga kapengyo, no? At nandito na kami, kung mapapansin nyo, nandito na kami sa Taipei Main Station. Alright, at kakain na kami. Hinahanap pa rin namin yung kainan. Baka mamaya bumagsak na ako dito, bumagsak na ako dito, bumagsak na ako dito.
<laughs>
You have to say goodbye. But the door is breaking it early morning. Taxi's waiting for his home. Already I'm so lonesome I could cry. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. I'm leaving on the airplane. I don't know when I'll be back again. Oh baby, I have to go.
Wow. Sana. Tayo na mga pengyo, no? Nandito na kami sa steakhouse. Kakain naman kami, yan. Si Bal, Markthel TV, Robin, si Owel Khan.
Kain, kain.
Yan. At tayo na mga pengyo, no? Tapos na kami kumain. Kakatapos lang namin kumain doon
Ako si Mr. Suave.
sa may steakhouse. At
Oh, oh, grabe.
eto si Owel Khan TV.
So,
Maghiwa-hiwalay na kami mga pengyo. At sa susunod na pagkikita ulit, Owel. At maraming salamat nga
Habulin ng babae, araw man o gabi.
pala doon sa pinahira mong lente sa akin, Brad. Pagka natutunan ko na yan, alam na.
30 mm naman.
Alam na. <laughs> Thank you, thank you.
Walang problema.
Well. Oh.
Kapit lang eh.
Alright, Owel.
Alright.
Bye. At ngayon, at ngayon, at ngayon, alis namin ni Markthel.
Wala na si Owel Khan TV.
Gusto mo ba yung parang umiiyak? Sige. Kuhanan mo ako, dali. Wala na po si Owel Khan TV. Owel, mamimiss ka namin ni Markthel TV. At sana makita pa tayong muli hanggang sa mga susunod na pagsasama natin. Maraming maraming salamat sa pakikisama, Owel, at sa ating mga masayang alaala. Paalam, Owel. Paalam. At siyempre, kung nasaan ka man ngayon, Owel, please lang, dyan ka na lang.
<laughs> Joke lang, siyempre. <laughs> It's a prank. So, ayun na mga kapengyo, no? Kita-kits na lang sa bus. Bra! At ayun nga mga kanoypi. <laughs> Mali, mali, mali. Vlog takeover, mali, mali, mali. Tayo na nga mga kapengyo, no? At kakatapos lang namin maglakad sa mahaba-habang adventure na pinuntahan namin ni Markthel TV, ni Val, ni Robin.
Alright.
Yan, mga tropa natin yan, bago nating membro sa Team Pataas.
Alright.
Kita-kits tayo muli sa aking mga next vlog at salamat sa suporta nyo palagi. I hope na enjoy nyo yung part 1 ko at part 2 na kasama namin si Owel Khan TV na pumunta kami ng Chiang Kai Shek. At maraming maraming salamat sa inyo mga pengyo sa suporta nyo palagi. And siyempre, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, share, at subscribe na kayo dito. Dito lang ngayon, ayan lang, ayan lang, ayan lang, ayan. Yan, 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 yan. Subscribe na kayo mga pengyo, no? Maraming maraming salamat mga pengyo. At ikaw Mark, may masasabi ka ba bago natin ibaba to sa mga pengyo natin?
Shout out sa mga Taiwan vloggers. Yon, shout out sa inyo mga bro.
Yan. Ay, Brad, may mga shoutout ba kayo bago natin ibaba tong vlog cam natin?
Shout out na lang sa inyo mga kababayan.
Yan, mga kapengyo natin yan, oh.
Pinoy sa Taiwan.
Shoutout. Alright mga kapengyo, so kita-kits na lang sa susunod ko na vlog. Maraming maraming salamat mga kapengyo. Peace out. Bye-bye!
I'm leaving on the airplane. I don't know when I'll be back again. Oh, baby, I have to go.